Ang istoryang sinasabing ginaya ng Bibliya. Totoo ba na ginaya lang ng Bibliya ang istorya tungkol sa mga Annunaki? Mula sa pitong clay tablets na natagpuan sa Sumeria na ngayon ay nasasakupan ng bansang Iraq, ay muling nabuhay ang tinatawag na Enuma Elish. Ayon sa iba, ito ang pinaniniwalaang kwento sa kung paano nilikha ang sanlibutan. Sa aklat na The Twelve Planet ni Zecharia Sitchin noong nineteen seventy-six, ang isa sa nagpasikat sa kasaysayan ng mga Diyos na lumikha sa mga tao para maging alipin ang mga ito. Kaila sa marami na ang istorya ng mga Sumerians ay pinaniniwalaang pinagmulan ng mga pahayag mula sa aklat ng Genesis. Kaya naman sa bidyong ito ay bibigyan natin ito ng malinaw na kasagutan. Unang tanong ay ano ang Enuma Elish? Ito ay ang istorya ng mga Sumerians tungkol sa history ng sanlibutan kung saan ito ay nakaukit sa seven clay tablets na natagpuan sa koleksyon ni Haring Ashurbanipal. Marami ang naniniwala na dahil sa ipinahayag ng mga dalubhasa na ang pag-ukit sa Enuma Elish ay nauna, ay marahil na ito ay ginaya lamang ng Bibliya. Dahil dito, marami ang sumuri at nagpahayag ng kani-kanilang interpretasyon tungkol sa istorya ng mga Sumerians at isa na nga dito ang author ng librong The Twelve Planets na si Zecharia Sitchin. Kung ganun ay mas mainam siguro na suriin nating mabuti ang istorya at bawat detalye ng dalawa upang sa ganun malinaw ang maging kasagutan hinggil sa pinagtatalunang debate na mas mainit pa sa kape. Base sa seven clay tablets, ang pinakaunang buhay bago pa ginawa ang lupa ay si Tiamat at Apsu, kung saan binanggit sa Sumerian tablets ang kauna-unahang buhay bago pa ang existence ng langit at lupa ay si Tiamat at Apsu. Mula sa mga ito, ang iba pang mga Diyos ay nabuhay si Lahamu at Lamu, sunod si Kisar at Ansar ang mga magulang ni Anu. Sinabi ni Sitchin sa The Twelve Planets mula sa pahina ikadalawang daan at sampu, nasa kaitaasan nung ang langit ay wala pang pangalan at hindi pa nababanggit ang mundo ang kasaysayan ng lahat, ay nagsimula ng dumami ang mga Diyos, kung saan nagkaroon ng ingay at away hanggang sa naistorbo si Apsu, ang kauna-unahang ama. Sinabihan siya na maging mahigpit sa kanyang disiplina sa iba pang mga Diyos, ngunit hindi ito nangyari, kung saan ang iba pang mga nilikha ay nagsama-sama sa kakinuha ang kapangyarihan ni Apsu. Dahil dito ang Diyos Ina ay naghiganti dahil sa galit at si Marduk ay ginawang leader ng mga Diyos, kung saan kanyang tinalo si Tiamat at kanyang hinati sa dalawa ang katawan nito, na kung saan naging langit ang kalahati at daigdig naman ang isa.
Walang duda na nakamamanghang kwento na pinaniniwalaang katulad di umano ng Bibliya. Ngunit kung susuriing mabuti ay mapagtatanto na kahit isa sa mga pahayag ng Enuma Elish ay walang katulad sa salaysay ng Genesis. Ito ay dahil walang nabanggit sa kahit na anong berso na ang Diyos na lumikha ay napatay. Sa halip ay nanaig ito sa kalangitan at ang pagpatay kay Tiamat na sinasabing Diyos Ina bilang paghihiganti ay kabaligtaran sa katuruan ng banal na kasulatan. Dahil walang duda na walang binanggit ang Genesis tungkol sa Diyos na napatay. Gayon din naman ang langit at lupa at hindi rin mababasa rito na nilikha mula sa hinating katawan ng isang Diyos. Kaya naman kung iisipin ang salaysay ng dalawa ay hindi pareho at malayo sa isa't isa, bagkus ang nilalaman ng bawat isa ay magkakontra. Kung kaya't sa mga nagtatanong na kung paano naman ang kasaysayan ng sanlibutan, ito ba ay kinopya sa Sumerian tablets? Sa ikatatlong daan at apatnapu't isang pahina ng The Twelve Planets, binanggit na ang mga Nephilim ang lumikha sa unang tao. Sa isang daan at ikapitungput limang pahina naman ay binanggit kung paano nakarating sa mundo ang mga ito sakay na isang spaceship at ang piloto ay mga Apkallu. Sa ikatatlong daan at apatnapung pahina naman sinabi na dahil sa pag-aalsa ng mga Annunaki kung bakit nilikha ang mga unang tao. Sa three forty-three naman ang mga Annunaki ay napansin na walang kapasidad na magtrabaho at gumamit ng makabagong kasangkapan ang mga sinaunang tao o mga Homo erectus. Kaya naman ang genetic manipulation ay nabanggit na pwedeng tumulong sa paglikha ng mga trabahador na may kakayahang magtrabaho para sa mga Annunaki. Sa pahina three fifty-six naman ay dito nilantad kung paano nilikha ang sanlibutan, kung saan dito pinagsama ang labing apat na piraso ng clay at dugo sa tulong ng Diyos na siningki na siyang asawa ni Enki. Sa parehong pahina rin binanggit kung bakit kailangan ng dugo ng Diyos para ang tao ay likhain. Kamangha-manghang kwento na pinaniniwalaang katulad ng Bibliya. Pero kung muli natin itong uusisain ay mapagtatanto na kahit isang berso sa aklat ng Genesis ay walang katulad sa mga istorya siyempre ni Zecharia Sitchin. Dahil walang mababasa sa Bibliya ang paggamit ng Panginoon sa kanyang dugo o kanino man para ihalo ito sa lupa o clay, para si Eva at Adan ay likhain. Wala ring sinabi sa banal na kasulatan ang genetic manipulation ng mga Homo erectus o kahit na anong hayop bilang paraan ng paglikha sa mga nilalang.
Kung babasahing mabuti ang mga salaysay sa Sumerian tablets at ng Bibliya ay walang duda, hindi pareho ang dalawang istorya. Kaya naman ang gasgas na katanungan ay paano ito sasabihing kinopya kung ang dalawang kwento ay nagtatalo at hindi magkasundo. Hindi ba't kung ang isa ay nahihirapang tanggapin ang salaysay sa libro ng Genesis na ang unang tao ay ginawa ng Diyos, ay walang duda na mas mahihirapan itong paniwalaan ang salaysay ng Sumerian text na ang sanlibutan ay ginawa ng mga Annunaki mula sa prinsipyo ng genetic manipulation ng Homo erectus gamit ang pinaghalong dugo ng isang Diyos at labing apat na piraso ng clay. Lalo na ang istorya na ang mga Diyos ay gumamit ng spaceship upang makarating sa daigdig. Kaya naman, hindi talaga pwedeng sabihin na ang dalawang istorya ay pareho. Ngunit marami ang nagsasabi na mas nauna ang pagkaukit sa Sumerian tablets kumpara sa Genesis. Kung ganun, e paano ba nalalaman ng mga eksperto kung gaano katanda ang mga nahukay sa Sumeria? Simple lang. Isa na dito ang tinatawag na stratigraphy o ang pagsusuri sa pagkakapatong ng mga lupa sa lugar kung saan ina-assume ng mga eksperto kung ilang taon na ang lupa kung saan nakabaon ang mga nahukay. Subalit para sa kaalaman ng iba ay nabanggit sa isang pag-aaral na mga paraang ito ay limitado ay meron ng mga makabagong kasangkapan ng agham para maunawaan kung gaano nakatanda ang isang nahukay. At ang tinatawag na radiocarbon dating kung saan ang mga labi ng mga hayop, puno at labi ng tao. Magkaganon man kahit na ang mga ito ang ginagamit ngayon ng mga pinakamahuhusay na scientist at archaeologist, ay binanggit din na ang mga ito ay hindi rin palaging tumpak. Gaya na lang ng carbon dating, kung saan nagkakamali ang pagsukat nito sa sandaling dumikit ang isang labi sa iba. Para mas maunawaan mo itong mabuti, ay hayaan mong ipaliwanag ko ito sa iyo. Halimbawa na lang, kung ang labi ng isang namatay ay limang taon na ang nakararaan ay napadikit sa isang puno na isang libong taon, ang tanda ay maghahalo ang mga resulta nito. Sinabi ng mga eksperto na ang paraan ng carbon dating ay na-question dahil sa kakapusan nito at hindi raw talaga ito tumpak gaya ng sinasabi ng iba. Napag-alaman ng mga eksperto na dahil sa pagbabago ng klima, ang pagsukat ng carbon dating sa carbon footing ay pumapalya. Kaya naman sinabi sa isang pag-aaral na nakitang kamalian sa carbon dating ay pwedeng magbago sa kasaysayan ng tao. Kung kaya't dito mapagtatanto na mismong mga eksperto na ang nagsasabi na bagamat may mga bagong technology na ang agham gaya ng thermoluminescence dating, stratigraphy at carbon dating ay hindi ibig sabihin na lahat ng pagsusuri ay sakto.
Ang seven clay tablet na nahukay sa Sumeria na nagsasalaysay ng Enuma Elish at Annunaki, bagamat nakamamangha at hindi tugma sa pahayag ng Genesis, sa makatuwid ang dalawa, ang salungat ang istorya. At ang librong isinulat ni Sitchin na The Twelve Planet na nagpasikat sa mga Nephilim at Annunaki, na ayon sa kanyang istorya, ang mga ito ang lumikha ng sanlibutan gamit ang labing apat na pirasong clay na hinalo sa dugo ng Diyos sa paraang genetic manipulation. Kung pag-aaralan ang mga istorya ni Sitchin ay walang duda na pawang ginamit niya lang ang Bibliya para ang kanyang libro ay bigyan ng patunay, ngunit hindi ibig sabihin na ginaya lang ng Bibliya ang kanyang istorya.